Handa na makipagbakbakan ngayong October twenty-six sa bansang KYRGYZSTAN sa Bishkek Arena. Ang batang GenTri na si Kenneth the Lover Boy Llover. Isa ngayon si Llover sa mga inaabangan ng mga Pinoy boxing fans dahil ito'y isang undefeated boxing prospect ng Pilipinas. Kasamang dadayo ni Llover sa KYRGYZSTAN ang ilang pang mahuhusay na Pinoy boxers tulad ni undefeated lightweight na si The Tank Ken Danila na lalabas sa bansa for the first time. Isa pang undefeated Pinoy na si Kenneth Rapista, lalaban ito para sa I B F Youth Super Flyweight title. Kasama rin si Raymart Tagacanao kontra sa Hapon na si Ayumu Sano. Ito'y undefeated kontra undefeated na para sa W B A Asia Super Flyweight title. At lilipad din pa KYRGYZSTAN ang angas ng Pinas, Johnriel QuadroAlas Casimero, na nagbabalik matapos ang isang taon. Haharapin naman ito ang isang Hapon na si Konosuke Kameda. Isang malaking pagsubok ito para sa twenty-two anyos na si Kenneth Llover dahil haharapin ito ang malaposte sa tangkad sa taas na halos six-footer na ang laki. Ito ang Argentinian bantamweight fighter na si Luciano Baldor na mayroong twenty-five fights sa kanyang buong karera na mas marami kumpara sa Pinoy. Ngunit di hamak na mas impresibo ang kartada ng ating kababayan dahil sa kanyang fifteen fights, lahat ito ay panalo at mayroong sampung knockout.
Mo, di namin kilala, champion pala siya. Yan ang sinasabi ko.
Kung malulusutan ni Kenneth Llover ito, ay sobrang malapit na talagang lumaban si Kenneth sa World Championship. Inaasahan ng marami na itong batang GenTri ay magiging World Champion sa hinaharap. Magugunitang dalawang buwan pa lang ang nakakaraan matapos ang impresibong panalo kontra kay dating two division World Champion ng Panama na si Luis Concepcion. Kaya naman bago ang laban kontra kay Luciano Baldor, sabay-sabay nating saksihan ang powerful performance ni The Lover Boy, batang GenTri na si Kenneth Llover. Sa round number one, dito sinusubukan ni Llover na jumab kontra sa pinapakitang old school stance ni Luis Concepcion na matibay ang depensa. Ngunit si Llover, panay ang bato ng mga jab na tila ba set up para sa isang malakas na left straight.
Laban mo, jab! Ulo! Ulo, bigla straight! Ha? Ang in and out mo, gawin mo! Kumpiyansa sa ulo! Go! Oy! Kahit matanda na, control pa rin niya. Ang kumpiyansa, dong! In out ka, in out ka! Bigla ulo.
Sa pangalawang round, dito makikitang sinusubukang tumiming o kumounter ni Concepcion pero mas mabilis ang batang si Kenneth Llover. Kontrolado ang laban, ngunit parehong nag-aaral ng mga estilo. Left jab, right hook, atake sa katawan, sabay atras. Ito ang magandang pinakita ni Llover. Ngunit si Concepcion, sinusubukang bumawi ng mga looping right hand pero tinatanggap lang ito ni Llover at ngumingiti.
Sa round number three, agresibo si Concepcion. Sinusubukang pressure rin ang Pilipino, ngunit si Llover napakabilis na counter. Dalawang straight agad sa muka at bumabato rin ng mga left uppercuts na lumalanding talaga sa veteranong si Concepcion.
Sa round number four, pinapairal ang pagiging veterano ni Concepcion. Makikitang sumusubok na gulangan ang batang Pinoy sa inside fighting at pinupunteriya ang katawan ni Kenneth Llover. Pero si Kenneth Llover ay kalmado lang.
Ingat, baka makachamba.
Sa round number five, makikitang medyo hinahapo na ang two division world champion, ang veteranong Dominicano na si Concepcion. Ngunit si Llover, fresh na fresh, solido. Hinahanap ang mga anggulo para bitawan ang kanyang mga kombinasyon. Sa round number six, dito bumanat si Concepcion. Pinairal ang mga veteran moves. Ngunit si Llover, hindi umaatras, umaatake, hindi nawawala ang mga jab at straight sa katawan. Pero makikita rin dito na madalas umaakap ang veterano si Luis Concepcion.
Siyempre, fix lang talaga tinignan mo, Miguel, ha?
Siya, ilang taon na?
Sa round number seven, dito, the pressure is on. Sinusubukan ni Concepcion na umatake kahit halata ang pagod sa kanyang mga galaw. Ngunit si Llover, walang habas ang one two combination. Ngunit sadyang matibay ang veteranong si Luis Concepcion na hindi pa rin nagigiba kahit anong atake ng Pilipino.
Hook upper, hook upper! Upper, jab hook upper, jab hook upper. Biglahin mo dyan, oh! Yo! Counter, counter!
Maaray na sa katawan!
Net sa bali, to, tulak mo kunti, tusok mo! Tusok! Yan! Yan! Bali, bali! Yo! Yo! Katawan mo! Yo! Katawan! Yung sakit na kasi yan! Sakit na! Yun, suntok! No! Balik, balik! Balik! Kanan!
Dito sa round number eight, parang bagyo na lumusob si Kenneth Llover. Left straight, right hook at isa pang kaliwa. Dito nahilo si Concepcion.
Bek mo, bek! Bigla! Hulog!
At dito na tinapos ni Kenneth Llover ang laban. Nanatiling undefeated at nag-improve ang record sa fifty wins, walang talo, at sampu sa kanyang mga panalo ay via knockout. Isang mensahe sa kanyang division na siya ang susunod na magiging world champion.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past paper.